Yan. Dito na kami kumakain ng barbecue. Hmm?
First time ko makakita ng ganito, dapat ito.
Dahil ka ng kwenta si ano?
No?
Kuan man kanang kusog man o
Yoy? Ito na kay pa
kana man siya mo tuhod nga dapat diretso diri ha.
Ah, nagagano no? Nagagano no?
Nangan mo na gud?
Negosyo man ako na.
Kamu ra bitaw malisuran di man ako.
Mindanao. Adi sa amo ah. Pagadian, mo ni akong negosyo kapoy bagtuhog ani tusok-tusok mga akong tudlo.
Tusok-tusok ang kamot. Kay mi sir.
Asa naman to si Kindred?
Sa may mo pre.
Bayari ba?
Sa may nikaw na na.
Ako mukaon, ikaw bayad.
Ikaw dapat malibre sa ako.
Ay, kalinga baga ikaw man ay. Kailangan ka mag ano libre. Mm.
Walay.
Pila day na siya? Tag twenty isa?
Kana tag singko.
Singko. Oh, singko ra gani.
Ano pa na na ako? Igbuhagan ko ron.
Singko lang. Kanay twenty.
Tag singko gyapon.
Singko.
Ito yung kuling. Dugay kay nang maluto. May kabantay ka nang na mga
Ayan na, malapit na maluto.
Kanila ko ah, twenty.
Malapit na maluto yung sa akin.
Tilaw lang. Aray, sorry, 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 sorry na. Tay. twenty lang oh.
Hindi kay wala gani kwarta gani.
Ah.
Nagtuo kag di ko mahutag kwarta unsa ko si Lusutan.
<laughs> Grabe.
Ay bawal sa'yo.
<laughs>
Baboy yan.
Utak ka. <laughs> Ang taba ng utak ni Kindred. Ay.
Nangayo mangayo ra gani ko.
Ah, bahala ka eh. Kamang libre eh.
Ayoko yung tikmag ng atay.
Dili mang libre.
Dapat may puso.
Mm. Ay, puso. Oo nga. Walang puso din, no? Ay, bakit?
Wala na buhat.
Wala na? O, kapoy mo buhaton eh.
Uy, sa una daghan kaayo.
Lami kay ng puso ba? Diyos, lami kay ng puso.
Pila ka oras ang kuan re Tagum? Duha, tulo.
Tagum, mga wala na ni oras.
Wala na no. Pantukan na sunod ni no.
Ha?
Pantukan na.
Ang sunod ani, oh. Ah, bayan.
Yung isa? Sigurado ka? Are you sure?
Ah. Eh, oh, ang sayo, ang imo ha, oh.
Ay, mua. Yahay.
Ano yan? Ano yan? Ano kinain mo?
Tayo.
Magkano atay?
Naga, wala ka na yung oras ga. Kaya langay-langay lang ka.
Bili nga ako isa.
Naluto nila tanan oh. Sige na, mag-order ka pa.
Shout out. Libre tayo ni Ambassadora.
Shout out.
Kuya Balo.
Nag-live na.
Ayun oh.
Taba. Gusto ko taba.
Oga. Kunin mo na, kainin mo na. Bahala ka.
Ayun si ano? Ayaw.
Hmm.
Eh.
Luto nga kami naluluto.
Kasi ito mo babae na, di na babae.
<laughs>
Laki na.
Ano ko, alien? <laughs> Gusto ko manguna siya mag magkuan ako, magbinuang ba? Kusog na siya magdaog-daog.
Pag na mag-akaw sa barbecue, dami na nakain niya, no? Sabi daw ako nakain. Wala tubig. Hindi ka muna.
Ay, naku ga. Wala na, wala na oras.
Hoy, lami itong sudan.
Isang hawakan mo.
Barilis.
Ha? Ay, nasunog na. Huwag mong sunugin.
Tama na ni?
Hmm.
Ito na lang.
Lagyan nga niya ng ano.
Kanang dili alang.
Ano ba'y gusto nimo? Ketchup?
Chapise. Chapise.
Eh,
Kani alang ni.
Hmm, halang.
magkano po yung atay?
Sige daw.
Singko lang, Jay.
Dito sa duman. Man, anang masyado man.
Di kayo. Nagram na kuya.
Kani duha imo no? Kani imong duha.
Tingin ako isang ano. Patingin, patikim.
Hmm.
Bilis na, oy!
Umalis ka na, umalis kayo. Lapit naman.
Maglakad na lang kayo, malapit naman.
Mark, wait.
Oy, antayin nyo na, oh. Dalawa. Ah!
Sunog man niya.
Wala man ay problema ang kasunuga.
Mm-hmm.
Huh.
Alam.
Ayun.
Bakit yan nagdito sa maghang?
Ha?
Sarap man, di man gano'ng kaanghang.
Napaka ano laman yun, mababaw lang man yun na anghang.
Plus we do sa Bicol. Di ba Bicol ka baga?
La.
Anitan?
<laughs> Si Nathan.
May baga, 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 may baga, baga ba?
Ah, baga?
<laughs> Gaba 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 baga.
Baga. Kinain namin baga.
<laughs>
Atay pala, atay.
Gaba baga baga. Uh.
Di ba ano ka?
Tingnan mo si Nathan, naanghang na siya doon sa ano, sili Kuya Mel. Sa sauce.
Ah, mas labi, mas la- labi pala dito sa Kaangan kung sa Bicol.
Mm.
Sa Daet.
Mahina to si Nathan, mahina. Mahina sa anghang.
Ayaw ko ng anghang dati pa.
Kaya nga hindi para iyot yan eh.
<laughs>
Kaya hindi para iyot eh.
Hmm. Ga, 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 ga. Ga, ga, ganyan, ganyan na siya. Oh. Sus, wala ra may tao na eh.
Bakit ito baliktad ang ano nila, no?
Anghang man talaga.
Dito ka hahawak ay matusok ka. Dapat ito siya doon.
Hindi, para sa party-party yun pag tinusok mo doon sa saging.
Oo. Halimbawa mo to.
Kasi kadalasan nag-o-order siguro sa kanila puro party-party.
Saka ano, pagka ginanyan mo sa ngalang-ngalang mo, di matutusok.
Hmm.
Oo.
Diba? Pangpatay tao din.
Uy. Ano to? Sandaan, pwede na to.
Na naghuot na.
one hundred.
Naghuot na. twenty. Hindi, one, two, three, four.